Ito guys, yung bago naming place. At dito yung kwarto ng aking amo. Ito, makikita guys sa surrounding. Ayan, may bagong may ay. Yung guys, may swimming pool sa baba. Maliit lang siya, pero maganda. Siyempre, kararating-rating lang namin. Dito man yung magiging office, office ng aking ano, amo. At din dito magiging aking temporarily higaan. Hmm. Kasi three months lang kami dito at ang aking aso si Cheesecake. At dito yung maliit niyang kusina. At dito ako magluluto, guys. Andiyan na lahat yung ano namin, dala-dala naming ano, gamit. Ayan. Temporarily lang naman. Tapos dito yung surrounding. Ayan guys, yung swimming pool na malaki sa baba. Yan yung bago naming location. At ayan na nga guys. So, diba? Malapit kami sa Ken Kings Reed Park and Hort Park and Alexandra Queensway. Yan guys, dito kami. So, kailangan natin isara. Punta tayo sa ito yung maliit na dito. At dito lang naman yung simpleng salas. Medyo ano, untidy pa kasi. Nagpapak pa lang kami. Ito yung balkonahe niya. Medyo ano siya. Ito yung surrounding guys. Malaya, malapit kami sa Science Park. Ayan yung yung opisina ng dati kong amo. Ayun, makikita ko dito guys. Ayan. Yan yung Science Park. At ito yung surrounding. Ayan guys, yung swimming pool, napakahaba niya hanggang doon sa kabila. The whole ano, the whole, eh, parang nagpaano siya sa kalagitnaan, palibot. Ayan, bagong condo at bagong surrounding for three months. Ayan guys. Dito ko, ayun guys yung ano oh. Park na yung connecting sa ano, sa Hort Park. Ayan. So dito muna tayo magtatapos. Mag-live live tayo mamayang gabi guys. New surrounding, new video. Bye!